Sa pagkakataong ito ay mababasa, mapapanood at marinig ninyo ang kwentong may pamagat na
KamayAtPaa. Uh, Ang kwentong ito ay sinulat ko at uh, nalathala sa Space Horror Comics noong nineteen nineties. Nakatandem ko dito ang comics illustrator na si JoieLargo. At ngayon, dumako na tayo sa tampok na kwento sa araw na ito. Sa isang liblib na baryo, kasalukuyang tinutugis ng mga ronda ng gabing iyon ang isang aswang na nasa anyong baboy ramo na nambibiktima ng mga residente roon. Pero nabigo silang masukol ito. Nagbalik na sa kanyang anyong tao ang aswang na nakapagtago sa loob ng kagubatan. Ang aswang sa baryong iyon ay ang ama ni Ricardo. Lagi nitong sinasabi sa kanyang anak na kailangan daw nilang mabuhay at ang lamang loob lang ng mga taong binibiktima nila ang nagsisilbing gatong para sila lumakas at patuloy na mabuhay ng matagal. Salungat sa ama niya ang katwiran ni Ricardo. Gusto raw niyang mabuhay ng normal at hindi niya kayang pumatay ng tao at uh, mamuhay sa kasalanan. Napailing lang ang ama ni Ricardo. Sinabi niyang imposible daw ang iniisip ng kanyang anak. Ayon sa kanyang ama, kapag nasa anyo na raw sila ng halimaw na aswang, hindi raw nila mapipigil ang kanilang sarili. Ang mga kamay at paa raw nila ang magdadala ng kusa sa kanilang mga bibiktimahin. At ang mga kamay at uh, paa rin daw nila ang gagamitin nila para takasan ang galit ng mga tumutugis sa kanila para sila patayin.
Ito ang naging malaking alalahanin ni Ricardo.
Paano niya lalabanan ang pang-aalipin ng dyablo sa kanyang katawan para itulak siya nito sa paggawa ng kasalanan? May nililigawang babae si Ricardo, si Elisa. Habang kausap niya ito ay sinulyapan niya ang disabled na ama ng dalaga na nagbabasa. Inusisa niya si Elisa kung bakit daw naputol ang mga paa ng kanyang ama.
Sinagot naman ni Elisa si Ricardo na naaksidente daw ang kanyang ama, nadurog daw ang mga buto nito sa binti kaya napilitan ang mga doktor na putulin ang dalawa nitong paa. Naawa si Ricardo sa ama ni Elisa. Paano pa raw nito magagampanan ang mga gawain nito sa sinasakang bukid? Sinagot naman siya ni Elisa na mahal daw nila ang kanilang ama at hindi raw nila ito pababayaan. Hinawakan ni Ricardo sa kamay si Elisa at uh, sinabing kung matutulad daw ba siya sa kanyang ama, mamahalin pa rin daw ba siya nito? Tinugon naman siya ng nobya na wala raw nakikitang kapintasan ang pag-ibig niya kay Ricardo. Nang umagang iyon, habang nagsisibak ng kahoy ang ama ni Ricardo, sinabihan siya nito na sa susunod na kabilugan ng buwan ay kaarawan na ng binata at matutulad na rin siya sa kanya, kaya tuturuan na raw niya ito na maging tuso at matalino sa paghahanap ng bibiktimahin. Hindi sumagot si Ricardo, nanatili lang ito sa malungkot na pagkakayuko. Pero di na nangyari ang sinabi ng ama ni Ricardo dahil nang gabing iyon ay napaslang na ito. Hindi siya nakilala ng mga ronda na nakapatay sa kanya dahil sa malayo at kaibayong baryo siya naghahanap ng biktima. Nalaman ni Ricardo ang kamatayan ng kanyang ama. Ngayon, kung tumatangis man siya ay hindi dahil sa kamatayan ng kanyang ama. Ito ay dahil sa pag-aalala niya sa kanyang sarili. Umiiyak siya habang nagdarasal na huwag sana siyang matulad sa kanyang ama. Nasulyapan ni Ricardo mula sa bintana ang unti-unting pagsilip ng buwan sa nakalambong na ulap. Takot na takot siya sa maaaring maganap kapag nagpakita na ito dahil dito isang paraan lang ang maaari niyang gawin. Nagmamadali siyang tumakbo patungong kusina. Nakita niya ang gulok na nakasabit sa dingding at isang desisyon ang agad niyang isinagawa. Malakas na sigaw at panangis ni Ricardo ang pumukaw sa paligid. Sa kagustuhan niyang huwag makagawa ng kasalanan, nagpasya siyang putulin ang kanyang dalawang paa upang hindi na maging kasangkapan ng dyablo ang kanyang katawan. Ayon sa Mateo eighteen eight, kung ang kamay o paa mo ang siyang magiging sanhi ng iyong pagkakasala, putulin mo ito at itapon. Mabuti pa ang mapunta ka sa langit na putol ang isang kamay o paa kaysa may dalawang kamay o paa kung itatapon naman sa impyerno.
Sa mga interesado sa nilalaman ng aking KomiksPage T V, huwag lamang ninyong kalilimutang i-click ang subscribe button upang sa muli nating pagbabalik kayo ang maunang makakita sa aking mga updates dito. Thank you very much and God bless you all.